Grabe tong insidente na to.
Okay na, okay na. Hindi, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
Kaya sa mga kapwa rider or mga Lalamove or mga um, delivery, ingat-ingat kayo sa iyong katawan at huwag niyong abusuin.
Sige lang, sige lang, sige lang. Ay, halik, halik.
Shoutout pala sa owner ng video na to, si Kuya Ali B Vlog P H.
Tara. Dito, sige, hawak ka dito, hawak ka. Sa likod ko. Sa likod ko, hawak, hawak ka.
So this video is not mine. I'm just doing some um, reaction video on this one.
Sige, sige, sige. Sige.
And kudos sa'yo kuya, napakagaling mo, nakita mo kaagad yun kasi totoo lang, isang buhay yung naligtas mo.
Kumain ka na ba? Kumain ka na? Upo ka muna rito sa gilid. Ate, paupo lang kami ha. Upo ka lang dyan. Sige, ya, ililipat ko, ililipat ko.
Ayan si kuya, hilong-hilo na talaga oh. Tapos mabilis siya mag-response, talagang alam niya yung gagawin niya.
Sige, sige, relax ka lang.
So napakagaling mo dyan kuya.
May tubig ka? May tubig?
Tapos tinawag niya kagad yung enforcer.
Ate, may tubig ka?
Kasi ayan, naghanap din siya kagad ng tubig oh.
Tubig, tub may tubig ba dyan?
Grabe, mabilis yung reaction niya.
Yun yung motor niya.
Tsaka yung kanina, yung muntikan ng bumaksak.
Ay, nay, nay.
Grabe, buti nasalo niya yun oh.
May mineral po kayo? Mineral?
Kaligtas ka ng isang buhay kuya.
Tubig. Opo.
Tapos salamat din kila ate, nagbigay pa yata ng losartan ba yan, yung nilalagay sa bibig.
Kahit yung maliit lang po. Ito, tubig.
So tapos yung
Relax ka lang.
Ito, katapreso.
traffic enforcer tumawag din kagad ng
Hindi. Ay,
Katapreso, te.
ano, ng
ano, ano nararamdaman mo?
High blood yan, high blood yan, kuya.
backup or ambulance.
Lagay mo sa ilalim ng dila mo lang to, kuya.
So panoorin natin yung kabuuan ng video.
Sa ilalim ng dila.
So grabe, comment down below kung kakilala
Lagay mo. Sa ilalim ng dila. Sa ilalim ng dila lang.
Inom ko yung tubig.
niyo yung taong yan. And kudos again sa'yo Kuya Ali B Vlog.
Tawag mo nga ng ano. Ta natawag mo na?
Napakaganda ng ginawa mo, uh, pagpalain ka pa. At sana mas marami ka pang matulungan kagaya ng Kuya na rider.
Kumain ka na ba? Ba't di ka kumain? Sige, sige.
So panoorin natin yung kabuuan ng video.
Eh, relax ka lang.
Relax lang, kuya. Relax lang.
Sige, sige, sige. Namutla ka, oh. Oo, namutla ka.
Relax lang, kuya. Relax lang.
Hmm, relax lang, relax lang. Ano nararamdaman mo? Ha? Ha? Nahilo ka?
Ano yung gamot, oh? Lagay mo, kuya, yung gamot. Lagay mo.
Ah, hindi ka nahirapan huminga. Yung paghinga mo, okay lang.
Okay lang.
Okay, paghinga mo. Oh, sige. Sige, sige, sige. Ano mo lang. Sige, sige. Sige, sige. Sige, relax mo lang, relax mo lang. Ano pa nararamdaman mo? Kanina.
Ganyan. Init yan, tas biglang ulan.
Hindi pa daw ata kumakain. Hindi ka pa ba kumakain? Hindi ka pa kumakain? Wala pang kain.
Kuya, kuya. Huwag kayong gay, ano, magpagutom.
Oo.
Naku, kuya, mahirap. Diyos ko. Mahirap pag walang makain, kung walang ano, kain.
Ang pera kikitain lang, pero pagka siningil ka ng katawan mo, kailangan mong kumain. O, nanginginig pa?
Pikit.
Hmm.
Relax lang, relax lang, kuya, relax.
Nanginginig yung kamay niya. Eh, pahilot ako sa kabila kasi nanginginig tong kabila.
Natumawag ka na ba ng ano? Oo, sige. Paano mo lang? May ano ba kayo? Yung ano? Yung para sa hilo? Lavender?
Ambulance! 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 Ambulance!
Hindi, sige, sige.
Relax ka lang, kuya.
Sige, sige, sige.
Relax ka lang.
Okay, relax mo lang, relax mo lang.
Relax lang.
Sige, relax mo lang. Hmm. Nanginginig kanina yung kamay mo ngayon, okay na. Okay na, okay na.
Kudos sa lahat ng tumulong talaga, grabe, alam na alam nila kung paano yung gagawin.
Hindi, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang, sige lang.
Tsaka kay Kuya Ali, doon sa babae na kahit pa paano tumutulong, minamasahe, tinatanong talaga kung okay ba siya, nahihirapan ba siya huminga habang inaantay yung ambulansya.
Sige lang, sige lang, sige lang. Sige, sige. May ano ka? Ingin mo ng lavender. Lavender. Hmm, sige, sige.
Uh, nangingi pa yata ng lavender pampa ano, sa, sa ilong para nang sa gano'n na to keep, to keep him awake and aware, kasi mahirap nga naman pagka naka, nakatulog talaga or uh, biglang napapikit kasi baka ma-stroke o hindi natin talaga alam kung ano yung nangyari.
Hmm, sige. Hindi, hindi, okay.
Pero napakagaling mo talaga, Kuya Ali B Vlog P H, sana mas marami pang kagaya mo na pinansin yung insidenteng ito, kasi yung iba talaga hindi talaga papansinin, pero ikaw nag-take ka ng time, nagbigay ka ng time, siguro may lakad ka pa nun, pero still nagbigay ka, grabe, isang buhay ang na nasagip mo.
Wala pa kasing kain. Wala pang kain eh, wala pang kain. Sige, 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 ano mo lang.
So kudos talaga sa iyo, sir, kudos, sana maraming kagaya mo. So panoorin natin yung uh, video uh, hanggang katapusan para malaman natin kung naging okay ba si Kuya o nadala ba sa ospital.
Ano ba yung bukod na nararamdaman mo? Masakit, walang masakit. Nahirapan ka huminga.
Um, pag-pray natin sana sa mga nakakakilala, i-message nyo uh, or ipalaganap to para nang sa ganun makamusta natin si Kuya kung okay na, okay?
Hindi na. Sa paghinga, walang problema. Ito lang talaga nanginginig.
Uh, God bless sa inyong lahat at um, always um, take care of yourself, lalo na nasa kalsada kayo, at pag may nakita tayong ganitong insidente, tulungan din natin.
Hindi mo na matakbo. Umiikot na yung paningin mo.
Salamat sa panonood.
Oo, napansin ko nga kanina eh. Nadaanan kita, sabi ko ba't biglang huminto? Kuya, pindutin mo lang yan, yan.
Open mo lang.
Sige, sige, sige. Sige, sige. Hmm.
Sige lang.
Oh, medyo okay na.
Ano mo na yung gamot kasi pang ano ng B P yan, kuya. Ang pababa ng B P yan eh.
O, tapos nag-register eh. Hindi naman ako eh.
Kalma ka lang.
Ang galing yung cellphone mo, ay lagay ko yan tay. Sa bag mo. Ang hanap buhay mo yun eh. Kung yung motor, huwag mo lalahanin. Dito mo lang kukunin sa tabi na, sa, dito sa gilid.
Sa may ano, traffic.
P C P C, tabi.
Traffic ah.
Traffic, office. Kung mag-alala sa motor mo. Ilalim mo na sa sarili, tapos ka,
Ay, kuya, yan.
Bok, ano nang balita? Pa- papunta na ba?
Nandiyan na daw po.
Ha? Ha?
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ayan na, ayan na yung ambulansya ha. Andyan na.
Yan na, kuya.
Andyan na, andyan na, andyan na, andyan na. Ha?
Di-deliver pa ako.
Kalma ka lang, dadalhin ka na sa ospital ha.
May dito. Sige, sige.
Dadalhin ka na, tapos tatawagin na lang yung pam- pamilya mo. Dadalhin na lang yung pamilya mo.
Hindi, walang problema doon sa deliver mo. Walang problema ron.
Mag-alala dyan, wala yung problema dyan. Ano mo muna? Wala kang problema dyan. Basta lang importante, ma-check up ka lang.
Pag stable ka naman, papala, medyo wala na. Nawala na yung putla mo eh. Kanina namutla ka talaga eh. Nawala na yung putla mo eh.
Baka pwede kayo sumama rito. Baka pwede samahan niyo muna. Kasi hindi tayo makakano.
Dapat kumakain po kayo.
Dahil pasuyo na lang kasama, baka pwede naman. Para mayatid na natin to.
Hindi mo ba kaya tumayo, pare?
Oh, tara, tara. Dahan-dahan lang ha. Sige, teka.
Paano, paano?
Sige, sige.
Doon, doon, doon. Ano?
One, two, three.
Paa dito, paa dito.
Angat, angat.
Taas, taas. One, two, three.
Nahirapan ka huminga? Hindi ka nahirapan huminga? Oh, sige. Huwag mo isipin yung booking mo, ha? Makukontak mo yun, ha? Oh, sige, ha?
Uh, one, two, three.
Galing ha, ma. Pagaling ka, ha? Oh, sige. Sige. Andito na sa lakay. Sa kanya na yun.
Motor niya. Go, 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 go. Lalamove. Sa office na lang yan.
Sa barangay muna, tawag ang opisina niyo. Kuya, yung sa ano mo, bag mo.
Yung cellphone niya, binigay ko na sa bag niya.
Oh, para matawagan yung pamilya niya.
Ano? Okay, ha?
Salamat.
Sige, sige, sige.
Wala, tayo na lang muna. Tatawagan natin yung pamilya niya.
Alhamdulillah.